Mahalaga ang long-range drone attacks sa operasyon ng Russia sa Ukraine, lalo na't hirap ang kanilang ground forces sa pagsakop at pagpapanatili ng teritoryo. Alam ito ng Ukraine. Iyan ang dahilan kung bakit ilang beses nitong tinarget ang pangunahing pasilidad ng paggawa ng Shahid ng Russia sa Republika ng Tatarstan. Nagpapanik na ang Russia. Hindi ito pwedeng hayaang masunog ang pasilidad. Desperado na sila ngayon. Dahil sa pag-atake ng Ukraine, napilitang magtayo ang Russia ng mga tore na walang saysay at malamang hindi makakapigil sa drone na tumama sa pasilidad sa Tatarstan. Ang pasilidad ay ang Yelabuga Drone Production Plant na ayon sa New Voice of Ukraine ay na-infiltrate na ng mga ahente mula sa grupong partisanong Atesh. Matagal nang nagmamasid ang mga ahenteng iyon sa planta. Marahil nagbibigay ng impormasyon sa militar ng Ukraine para maisagawa ang mga sunod-sunod na drone attack noon. May bagong revelasyon. Ayon sa Atesh sa Telegram, desperado na ang Russia sa Yelabuga plant kaya nagtayo na sila ng kakaibang mga tore. Nilagyan ito ng Panseir S one air defense system para sa mas malapitang proteksyon. Iniulat ng mga ahente ng Atesh na nagtatrabaho sa planta sa Yelabuga ang pagtatayo ng tore na may Panseir module malapit sa planta ng Shahid isang tatlong anim kamikaze drone. Ipinahayag ng grupo sa Telegram noong Agosto dalawampu't anim, kumpirmadong malaki ang pinsala ng planta dahil sa drone attack ng Ukraine. Nagpapanik ang Russian authorities habang pinoprotektahan ang kanilang suicide drone factory. May kasamang larawan at video ang post para makita natin ang itsura ng mga tore. Sa totoo lang, parang minadali ang pagkakagawa. Makikita sa drive-by video ang isang tore na parang gawa sa scaffolding, na may Panseir system sa itaas malapit sa pasukan ng pasilidad. Mukhang layunin ay itaas ang Panzer para mas malinaw ang linya ng paningin. Papayagan nitong pabagsakin ang kahit anong paparating na drone na makakaiwas kapag ang sistema ay nasa lupa. Magandang ideya ito sa teorya at hindi masama ang Panseir para pabagsakin ang mga drone ng Ukraine, kahit sa papel lang. Ayon sa missile threat, ang Panseir S one na may NATO designation na surface-to-air, dalawampu't dalawa. Ang Greyhound ay isang self-propelled na anti-aircraft gun at missile system. Ibig sabihin nito ay pinagsasama nito ang pinakamahusay sa parehong mundo para sa depensa sa himpapawid. May apatnapu't apat pound na high explosive fragmentation warheads ang surface-to-air missile nito. Sapat para pabagsakin ang karamihan ng target sa himpapawid kung tatama ng direkta. Sabi ng Army Recognition, may seventy to ninety-five percent chance na tumama ang mga missile.
Pero di malinaw ang eksaktong bilang dahil sa maling impormasyon mula Russia. Ayon sa Army Recognition, ang Pantsir ay may labindalawang missile na kayang tumarget sa mga banta mula sa himpapawid sa layong isang daan at dalawamput apat na milya subsonic cruise missiles sa pitumpu't apat na milya at air-to-ground missiles sa apatnapu't tatlong milya. Hindi nabanggit ang mga drone sa posibleng target, pero kayang tamaan ng Pantsir ang mga ito. Pagdating naman sa mga baril, ang Pantsir ay may dalawang pares ng A tatlumput walo M tatlumpu millimeter automatic guns na hango sa G S H tatlumpu baril ng Russia. Kung sakaling makaiwas ang target sa mga missile ng Pantsir, inaasahan na dudurugin ng mga baril na iyon ang target sa pinakamalayong abot na humigit kumulang dalawampu't limang milya. Ang disenyo nitong may dalawang baril ay nangangahulugan na kayang labanan ng Pantsir ang mga target sa katamtaman at malapitang distansya. Perpekto itong gamitin sa Russia laban sa mga drone na nakalusot sa depensa ng himpapawid ng bansa sa Ukraine at mga rehiyong malapit sa hangganan. Mahalaga ang portability ng Pantsir dahil pwede itong ikabit sa likod ng sampung toneladang truck at dalhin kahit saan. Gayunpaman, hindi gagamitin ng planta ng paggawa ng drone sa Yelabuga ang katangiang ito. Ang mga Panseir air defense system nito ay nakakabit sa mga nakatayong tore na malinaw na palatandaan ng desperasyon ng mga Ruso. Mahirap tamaan ang gumagalaw na Pantsir, pero mas madali kung nakatigil. Babalikan natin ito mamaya sa video. Ang mahalagang tandaan ay naglalagay ang Russia ng mga bagong Pantsir Towers of Despair dahil kailangan nito ng paraan para mapigilan ang mga drone ng Ukraine. Nasa arkitektura ng radar ng air defense system, ang susi sa kakayahang iyon, na ayon sa Army Recognition, gumagamit ng S-band Target Acquisition Radar na kayang mag-detect ng tatlong anim na target sabay-sabay. Mukhang ginagawang perpektong panlaban ng Pantsir sa maraming drone. Ang Pantsir ay mayroon ding hiwalay na dual-band fire control radar na gumagana sa K A band at E-band upang mapabuti ang pagsubaybay at paggabay ng hanggang apat na missile ng sistema laban sa apat na target ng sabay-sabay. Ang dual radar setup ay nagdudulot ng matatag na performance laban sa mga banta na may mababang radar cross-section gaya ng drone at mabilis, mababang altitude na munisyon, ayon sa Army Recognition. Mukhang pinili ng Russia ang tamang sandata laban sa long-range drone ng Ukraine. Pero epektibo kaya ito? Sasagutin natin ang tanong na yan mamaya sa video. Una, kailangan muna nating ipaliwanag kung bakit gumawa ang Russia ng desperadong hakbang sa pamamagitan ng pagtatayo ng maraming pansamantalang tore kung saan inilalagay nila ang isang air defense system na dapat sana ay isa sa pinakamobile na meron sila sa kanilang arsenal. Simple lang, patuloy na tinatamaan ng Ukraine ang Yelabuga drone facility. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, Ilang beses nang matagumpay na inatake ng Ukraine ang pabrika, na nagdulot ng malaking abala sa paggawa ng Shahid drone ng Russia. Noong Abril nagsimula ang seryosong pag-atake. Noong Abril dalawampu't tatlo, iniulat ng United dalawampu't apat Media na gumamit ang Ukraine ng bagong long-range drone na lumipad ng siyam na raan at tatlumpung milya papasok sa Tatarstan. Isang direktang tama sa Yelabuga Special Economic Zone. Malalakas na pagsabog ang naiulat sa Shahid Production Facility sa isang pag-atake na halos nagsilbing patunay ng konsepto para sa Ukraine. Ipinakita nito na kayang abutin ng mga drone nito ang isa sa pinakamahalagang pasilidad militar ng Russia. Binuksan na ang mga pintuan. Pagkalipas ng tatlong araw, inatake muli ng Ukraine gamit ang mga drone na tumama ng direkta. Noong Mayo dalawampu't anim, umatake ang drone ng Ukraine. Ayon kay Tatars United, dalawampu't apat inilarawan ng mga residente ang gabi bilang puno ng air defense activity na nagdulot ng pansamantalang pagsasara ng Nizhnekamsk Airport. Hindi pa natatapos ng Ukraine ang unang tatlong pag-atake. Malinaw na may ligtas ng aerial corridor ang Ukraine para makalipad ang kanilang mga drone ng daan-daang milya papasok sa Russia hanggang Yelabuga. At tuwang-tuwa ang Ukraine na samantalahin ito. Noong Hunyo labinlima, nagpakawala muli ang Ukraine ng mas maraming drone sa Tatarstan. At ayon sa ulat, nagdulot ang pag-ataking ito ng ilang nasawi. Ayon sa gobernador ng rehiyon, si Rustam Minnikhanov, pumatay ang Ukraine ng isa at nasugatan ang labing tatlo sa kanilang drone attack, bagamat hindi ito nakumpirma ng anumang source sa labas ng Russia. Ayon sa Russia, lahat ng drone na tumarget sa planta ng Yelabuga ay napabagsak nila. Gayunpaman, bumagsak ang debris ng drone at nagdulot ng sunog sa Yelabuga. Madalas nating marinig ang palusot na ito tungkol sa drone debris na laging inuugnay sa Ukraine. Tinamaan ang isang pasilidad militar ng Russia. Makalipas ang dalawang buwan, umatake ulit ang Ukraine. Noong Agosto siyam, iniulat ng Kiev Independent na ang Ukrainian Secret Service, Security Service of Ukraine, ay umatake sa imbakan ng drone na Shahid sa Tatarstan, na winasak ang mga tapos na drone at pyesa ng Shahid. Patuloy ang serbisyo ng seguridad ng Ukraine sa sistematikong pagdemilitarisa ng mga pasilidad militar ng Russia sa loob ng teritoryo ng kalaban. Mga imbakan ng Shahid. Ayon sa Security Service of Ukraine, lehitimong target militar namin ang mga drone na ginagamit ng kalaban para takutin ang Ukraine gabi-gabi. Hindi na lang simpleng target militar ang Yelabuga. Desidido ang Ukraine na ipatigil ang pasilidad matapos ang limang pag-atake sa limang buwan na nagpapakita ng layunin ng bansa. Sa puntong ito, ang Yelabuga ay halos parang isang boksingerong lasing na sa suntok, na tanging ang lubid na lang sa likod ang sumusuporta sa kanya. Sunod-sunod ang atake ng Ukraine.
Lahat ng drone nila tumatama sa target at bigong pigilan ito ng air defense ng pasilidad. Nandoon ang mga tore ng Kawalang Pag-asa at Panseir Air Defense System. Gayunpaman, mukhang napakalayo pa ng mararating ng mga toreng ito para protektahan ang isang pasilidad ng paggawa mula sa dos dosenang, marahil daan-daang iba pa, na nakakalat sa buong Russia. Pero ang Yelabuga ay hindi ordinaryong pasilidad. Isa ito sa pinakamahalagang target militar sa Russia dahil dito ginagawa ang pinakamaraming Shahid drone sa bansa. Iniulat ng bagong tinig ng Ukraine na nagbigay ng mga palatandaan ang dalawang libo at dalawampu't apat tungkol sa tumataas na kahalagahan ng Yelabuga. Mula Enero hanggang Setyembre, target ng Ukraine ang planta dahil sa maraming drone strike, nakagawa sila ng limang libo at pitong daang Shahid drone, halos doble ng nagawa noong parehong panahon ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Patuloy lumalaki ang Yelabuga mula noon. Noong Hulyo, ipinagmalaki ng Russia ang kamanga nagawa nito sa Yelabuga at ipinakita ang pabrika. Sa isang palabas sa television, sinabi ng Cable News Network na ang palabas at satellite imagery ng Yelabuga site ay nagpapakitang mabilis ang konstruksyon sa pasilidad. Dose-dose ng mga gusali ang nagsulputan, ang ilan dito ay mga pasilidad ng produksyon, habang ang iba naman ay nagsisilbing dormitoryo para sa mga empleyado. Para suportahan ang patuloy na paglago, nagsimula ang Russia ng kampanya para kumuha ng mas maraming kabataang magtatrabaho sa kanilang Shahid production lines. Pinaniniwalaang ito ang pangunahing pabrika ng attack drone ng Russia, isang mahalagang bahagi ng lumalalang opensiba ng Kremlin gamit ang drone laban sa mga lungsod ng Ukraine. Upang suportahan ang pagsisikap na ito, may ebidensya na rin ngayon na ang lugar ay kumukuha ng mga kabataan hindi lang para sa pagbuo ng drone, kundi pati na rin sa mga gawaing konstruksyon, ayon sa Cable News Network noong Hulyo. Ayon din sa parehong outlet, naniniwala ang Institute for Science and International Security. Dahil sa laki ng konstruksyon, kaya ng mga gusali sa Yelabuga tumanggap ng hanggang apatnapung libong manggagawa agad. Hindi mo kailangan maging henyo para malaman na mas maraming manggagawa ay magdudulot ng libo-libong dagdag na Shahid drone mula sa produksyon. Ang mga drone na ito ay naging susi sa estratehiyang militar ng Russia laban sa Ukraine. Ang Shahid isang daan tatlumpu't anim ng Iran ay kayang tumakbo ng isang daan at labinlimang milya bawat oras na may siyam na pung libra na ulo ng bala, sabi ng Business Insider. Bagamat mas mabagal at hindi kasing nakamamatay ng mga cruise missile, ang mababang halaga nito ay nagpapahintulot sa Russia na magpakawala ng marami upang magdulot ng pinsala sa mga lungsod ng Ukraine. Ganyan din ang ginagawa ng Russia sa buong dalawang libo at dalawampu't lima. Sa mga nagdaang buwan, mas tumindi at naging palagan ang record-breaking na drone attacks ng Russia. Noong Hulyo, Tinamaan ng Russia ang Ukraine gamit ang anim na libo dalawang daan siyamnapu't pitong long-range drone kung saan anim na libo isang daan dalawampu't siyam ay Shahid at decoy na bersyon. Dinisenyo ito upang lituhin ang air defenses ng Ukraine. Ang dami ng mga pag-ataking ito ay naging pinakamataas na buwanang bilang mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Malinaw ang pagkakaiba ng dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat nagpakawala ang Russia ng apat na raan at dalawampu't tatlong drone sa Ukraine. Ibig sabihin, sa paglipas ng isang taon, halos labinlimang beses na tumaas ang tindi nito. Hindi bumagal ngayong Agosto kahit wala pang kabuuang bilang. Patuloy ang Russia sa pagpapadala ng daan-daang drone sa Ukraine. Noong Agosto dalawampu't isa, nagpalipad ito ng limang daan pitumpu't apat na drones at apatnapung missiles sa Ukraine na tinawag ng British Broadcasting Corporation na isa sa pinakamabigat na pambobomba kamakailan. Kailangan ng Russia ang mga Shahid at kaya na nilang gumawa nito sa bansa kaysa umasa sa Iran para sa drones. Pinapataas nila ang produksyon na ang layunin ay punuin ang kalangitan ng Ukraine ng mas marami pang nakakakilabot na mga drone hanggat maaari. Hindi dinisenyo ang mga Shahid para sakupin ang teritoryo. Hindi iyon ang kanilang layunin. Ginagawa ito ng Russia para takutin ang mga sibilyan ng Ukraine hanggat kaya. Ipinaparating ni Vladimir Putin na hindi mapoprotektahan ng sundalong Ukrainian ang kanilang mga tao laban sa pag-atake ng Shahid ng Russia. Pero para magawa ito, kailangan niya ng pabrika ng drone na kayang gumawa ng libo-libong drone para sa mga pag-atake ng Russia mula sa himpapawid. Isang pasilidad tulad ng Yelabuga, na siyang nagbabalik sa atin sa mga tore ng Russia at paulit-ulit na pag-atake ng Ukraine laban sa Yelabuga. Ayon kay Atesh, nagpapanik ang Russia ngayon. Nakita nito ang epekto ng mga drone ng Ukraine at napagtanto na kulang sa depensa sa himpapawid ang mahalagang planta ng Yelabuga. Hindi tumitigil ang Ukraine sa pagpapadala ng mga drone kaya hindi pwedeng magpatuloy ito. Kung magagawa ng Ukraine na magdulot ng sapat na pinsala para seryosong pabagalin ang produksyon ng Shahid, mapipigilan nito agad ang bagong estratehiya ng Russia na nakatuon sa paggamit ng maraming drone. Bumabalik tayo sa tanong kanina, gagana ba ang mga tore ng kawalang pag-asa? Mukhang hindi naniniwala si Atesh. Sa pahayag nito sa Telegram, sinabi nito, pero ang totoo, walang kahit anong impromptu na tore o Panseir ang makakaligtas sa planta mula sa mga bagong pag-atake. Araw-araw nanganganib ang produksyon at lohistika ng mga drone na ginagamit ng Moscow laban sa sibilyang populasyon ng Ukraine. Nagtapos ang grupo sa isang babala.
Maaaring magpatayo ang Kremlin ng mga bagong tore at takpan ang mga planta nito ng mga Pantsir, pero hindi ito makakaligtas sa kanila mula sa ganti. Dapat malaman ng kalaban. Para sa bawat Shahid na inilunsad, may patas na ganti na darating. Siyempre, maaari itong magmukhang nagyayabang lang ang grupong ito na matindi ang suporta sa Ukraine at natutuwa pang kutyain ang mga tore ng Panseir na naisip ng Russia. Gayunpaman, maaaring may bahid ng katotohanan sa sinasabi ni Atesh. Ang Pantsir ay itinuturing na isa sa pinakamagandang sandata ng Russia laban sa drone ng Ukraine. Sa papel lang. Gayunpaman, maraming pagkakataon na ang mismong air defense system na ito ay naging biktima ng mga drone na dapat sana nitong pabagsakin. Noong Marso, iniulat ng Defense Express na nasira ng Ukraine ang apat na Pantsir S one air defense gamit ang D A R T S, apat na raan, dalawamput siyam loitering munitions drones. Nakalapit ang mga drone sa depensa ng Russia, nakaiwas sa radar at tumama ng direkta. Noong Hunyo labinlima, iniulat ng United dalawampu't apat na napabagsak ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine ang Panseir S one sa sinakop na Zaporizhia. Sa pagkakataong iyon, may video ng Pantsir na nagpapakawala ng isang misil. Ngunit hindi nito tinamaan ang target bago pa man gumamit ng tatlong pomem na kanyon, hindi rin ito tumama. Ang Pantsir ay nababalot ng usok. Makaraan ang labintatlong araw, iniulat ng Euromaidan Press ang pag-atake ng Ukraine sa Crimea, kung saan napatumba nila ang isang Pantsir at tatlong helicopter ng Russia. Ang dapat tandaan sa tatlong pag-ataking ito ay mukhang lahat ng ginamit ng Ukraine ay first-person view unmanned aerial vehicles o mga loitering munitions drone na maliit at mabilis kaya hindi agad na napapansin at madaling makaiwas sa putok. Hindi ito ang drone na ipapadala ng Ukraine sa Yelabuga. Mas kahawig ng cruise missile ang long-range drone sa hugis at bilis kumpara sa first-person view drone, kaya dapat natutukoy ito ng Pantsir. Gayunpaman, totoo na ilang beses nang nasira ng drone ng Ukraine ang sandatang panlaban ng Russia sa mga drone. Ang Pantsir ay madaling tamaan, at kapag ito ay inilagay sa ibabaw ng isang tore, maaaring maging madaling target ang air defense system na iyon para sa Ukraine. May mga tanong din na kailangang sagutin tungkol sa kung gaano nga ba talaga ka-eksakto ang Pantsir. Nabanggit namin na posibleng pitumpu porsyento lang ang tagumpay ng mga misil at hindi pa ito nakumpirma. Ang Hunyo labinlima na pag-atake ay nagpakita kung paano nabigo ang isang Pantsir na pabagsakin ang target kahit na ito'y na-detect na gamit ang mga misil at kanyon. Hindi lang iyon ang halimbawa.
Noong Agosto, inatake ng Ukraine ang Crimea at napabagsak ang S five hundred radar station at B K labing-anim landing craft. Kahanga-hanga na iyon mag-isa. Pero ang mas dapat ikabahala ng Russia ay ang Pantsir system na inilagay nila para pigilan ang ganitong uri ng pag-atake ay lubusang nabigong gampanan ang tungkulin nito. Ang footage ng pag-atake na kinunan mula sa drone ng Ukraine ay nagpapakita ng Pantsir system na nagpapaputok ng limang missile sa drone. Sumablay ang lahat ng limang putok, kaya nakakabahala ang pitumpu porsyento na tagumpay ng mga missile na ito. Huwag na nating pansinin ang sinasabing siyam na pu limang porsyento na binanggit ng pagkilala ng Army. Iba ang mga drone na hindi natamaan ng Pantsir sa dalawang pagkakataon kumpara sa mga ginamit ng Ukraine sa pag-atake sa Yelabuga. Hindi maaring balewalain ng Russia ang mga insidenteng ito. Alam nitong hindi lang nabigong pigilan ng Panseir air defense system ang mga drone ng Ukraine, kundi ilang beses na rin itong nasira ng mga iyon. Bagamat bagamat hindi tama na sabihing walang natatamaan ang Pantsir, mukhang hindi magandang ideya na gamitin ang isa sa mga sistemang ito na nakapatong lang sa pansamantalang tore para protektahan ang isang pabrika ng paggawa ng drone na tinamaan na ng Ukraine nang hindi bababa sa limang beses at tiyak na babalik ang targetin pa sa hinaharap. Pero desperado na ang Russia. Lahat ng sinubukan nila noon ay pumalpak. Dagdag pa, ang mabilis na paglago ng Yelabuga ay nagdudulot ng panganib dahil nagiging mas malaking target ang pasilidad. Kailangan lang ng Ukraine sirain or iwasan ang mga bagong tore ng Pantsir sa pamamagitan ng pagtama sa mga bahaging mahina ang proteksyon at magiging kasing hina pa rin ng dati ang Yelabuga. May ilan pa ngang nagsasabi na hindi dapat prioridad ng Russia ang Yelabuga sa ngayon, habang nagtatayo siya ng mabilisang mga tore para protektahan ang pasilidad. Pinalalalim ng Ukraine ang pag-atake sa oil at gas pipeline ng Russia na posibleng magtapos sa digmaan. Binutas ng Ukraine ang pondo ng digmaan ng Russia sa dalawang ganitong atake. Panoorin ang video at mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang balita tungkol sa pinakabagong at pinakadesperadong hakbang na ginagawa ng Russia habang sinusubukan nitong pigilan ang mga long-range drone ng Ukraine. Salamat sa panonood.